So, mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot ang isang lalaki na mawala ka. Okay? So, sa video ito, pag-usapan natin yung mga bagay na kailangan mong i-apply. Actually, tamang technique, tamang paraan lang po ang kailangan nyo upang makita ng isang lalaki ang halaga mo, upang matakot siya na lumayo ka, upang matakot siya na mawala ka sa buhay niya. Kasi minsan, ang isang lalaki ay nagiging kampante na pagdating sa inyong relasyon. Kesyo matagal na kayo, 5 taon, 10 taon, so masyado na siyang kampante sa iyo. Nandoon na yung kanyang paniniwala na hindi mo na siya kayang iwan. Okay? Akala niya hindi mo na siya kayang ipagpalit. Kaya hindi ka na niya nabibigyan ng halaga. Kaya hindi ka na niya pinapansin. Kaya hindi ka na niya inilalabas. Hindi ka na niya idinedate. Kasi nasanay kayo sa ganong klase ng sitwasyon. Nasanay kayo sa ganong klase ng setup. Pero mga kamamay, alam nyo ba na po pwede pa rin tumaas, umangat, muling bumalik ang value nyo pagdating sa isang lalaki? At yan nga ang ating pag-uusapan ngayon. Mga bagay na kailangan mong gawin upang muling bumalik ang value mo, matakot ang isang lalaki na mawala ka o lumayo ka sa kanya. So wag natin masyadong patagalin to mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot ang isang lalaki na mawala o lumayo ka sa kanya? So number 1, wag mo masyadong ipakita na mahalaga siya sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka palagi niyong binavalidate ang isang lalaki, yung tipong pinaparamdam nyo na sobrang mahal nyo sila, okay lang sana kung sabihin nyo na mahal kita, okay, iparamdam nyo na mahal nyo siya, pero yung miyat maya, okay, paulit-ulit, lagi nyo sinasabi, bukang bibig, masyado na kayong over sa sweetness. Kapag kaganyan mga kamamay, unti-unting nauumay ang isang lalaki. Unti-unting tutusing sa sobrang kaswitan ninyo sa kanila. Kaya mga kamamaya, hindi ko po ini-endorse o hindi ko po sinasabi sa inyo na kailangan nyong ipakita ng sobra yung kahalagahan ng isang lalaki pagdating sa inyo. Kasi nagiging mitsa, nagiging dahilan yan mga kamamay kung bakit ang isang lalaki ay magbabago ng kinikilos, nagbabago ng turing sa inyo. Okay, isa pong dahilan niyan sapagkat iniisip nila, tumataas ang kanilang pride sa kanilang sarili na kahit anong gawin nila sa inyo, eh kaya mo pa rin silang tanggapin sapagkat lagi mo yung pinapaalam eh. Sa estado ng pagsasalita mo kung gaano mo siya kamahal, nandoon na yung paniniwala ng isang lalaki na kahit anong gawin niya, kahit mali, hindi mo siya kayang iwan.
Kaya mga kamamaya, ang isang lalaki ay hindi talaga matatakot na iwanan mo, na lumayo ka sa kanya, kung pinaparamdam mo sa kanya na sobrang mahal mo siya. Iisipin niya na baka ginagawa mo lang yung paglayo para turuan siya ng leksyon, which is alam niya na kung ano yung magiging kahinatnan. Ikaw rin yung babalik. Ikaw rin yung kusang automatic na magsisisi sa ginawa mong paglayo. At ayoko mangyari yun sa inyo mga kamamay. Kaya ang pinagagawa ko sa inyo, kailangan huwag niyo palaging ipakita na sobrang halaga niya sa iyo. Yung tipong hindi mo kakayanin kapag ka nawala siya, huwag ganon. Hindi matututo ang isang lalaki, hindi magkakatakot ang isang lalaki na mahalin ka, na ingatan ka kapag ka ganyan. Kaya tama lang mga kamamayang ipakita niyo yung pagpapahalaga, pagmamahal sa kanila para hindi sila sumobra sa pride pagdating sa inyo. Okay? So number 2, para matakot ang isang lalaki na lumayo ka, huwag kang manlimos ng oras sa kanya. Tandaan nyo, ang panlilimos, ang pagdedemand nyo ng oras sa isang lalaki ay masasabi rin nating pagiging needy. Huwag masyadong ganyan. Huwag masyadong maghanap. Huwag masyadong maghintay. Huwag masyadong manlimos. Sapagkat kapag ka nanlilimos ka, sapagkat kapag ka nanghihingi ka at umaasa ka palagi ng oras ng isang lalaki na baka bibigyan ka, eh malamang sa malamang, lalo lang niyang lalayo sa inyo. Okay? Pinipressure nyo sila eh. Pinipilit nyo sila eh. Which is hindi maganda. Kung mapilit mo man sila, hindi rin masaya. Kung mapilit mo rin sila, hindi rin kayo mag-i-enjoy. Lalabas nga kayo, sasama nga siya sa panonood ng sine, sasama nga siya sa iyo, pamamasyal sa parke, pero anong ginagawa niya? Sa iba naman siya nakatingin. Puro lang siya cellphone. Di ba? Hindi ka niya bigyan ng quality time. Gusto mo ba yon? Di ba kahit ikaw ayaw mo rin ng ganon? Parang sayang lang yung panahon, yung oras na pilitan lang. Kaya ugaliin mo na huwag na huwag kang manlilimos ng oras sa isang lalaki. Hayaan mong sila magbigay, hayaan mong sila magregalo, hayaan mong bukal sa kanilang puso ang pagbibigay nila ng quality time sa inyo. Mas masarap, mas masaya, mas kapanapanabik, at mas magagamit nyo ang oras ng maayos kung mismo ang lalaki ang mismong magiging needy sa iyo. Hanggat maaari mga kamamaya, pigilan mo ang sarili mo. Alam ko mahirap, alam ko sa una masakit, yung ma-realize mo na hindi ka masyadong binibigyan ng panahon, ng oras, kaya dumarating sa punto na gusto mo, ikaw na yung maging needy sa kanya, ikaw na yung gustong magsabi sa kanya na kailangan mo ng oras, which is hindi tama yon.
Hayaan mo na siya magbigay sa iyo ng oras para kapag ka siya ay nag-demand, nasa sa iyo ang alas, nasa iyong mga kamay kung paano mo pahahabulin ng isang lalaki, kung paano mo kukunin ang atensyon ng isang lalaki. Ganun yun eh. Kapag ka naging interesado sa iyo ang isang lalaki sa pamamagitan ng pagiging needy niya sa iyo, ibig sabihin, kontrolado mo ng isang lalaki. So, matatakot ng isang lalaki na mawala ka sa kanya, na hindi mo siya bigyan ng oras kapag ka ganyan. Kaya hanggat maaari mga kamamay, huwag na huwag na huwag kang manlilimos ng kahit na anong atensyon, oras sa isang lalaki. Hayaan mo na siya ang kusang magbigay nito sa inyo. So next, bawasan mo ang pagkahumaling na i-message at replyan ng mga message niya. Tandaan niyo mga kamamaya, huwag palaging sa lalaki ang focus. Huwag palaging sobrang daming oras ang ibigay sa isang lalaki sapagkat hindi yan makakatulong sa inyong relasyon. Yung tipong mag-usap lang kayo sa isang araw ng maayos, kung wala naman kayong sasabihin importante pa, hayaan nyo na muna. Ang mahalaga, nagkakamustahan kayo, na alam nyo kung may problema ba sa inyong relasyon, okay na yon. Kung wala namang sasabihin importante, huwag nyo na munang kontakin. Hayaan nyo at mas maganda kung binibigyan nyo ng oras ang isang lalaking gawin ang mga bagay na makapagpapasaya sa kanya, gawin yung mga bagay na dapat ginagawa niya. Alam niyo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki hindi nasasakal pagdating sa inyo, pagdating sa oras, malamang sa malamang happy ang isang lalaki, masaya siya sa inyo, okay? At hindi niya iisipin na hadlang ka sa mga kaligayahan niya. Kaya kailangan mga kamamay, saktong oras lamang at nabibigyan niyo rin ng pagkakataon ng isang lalaki na mamiss kayo kapag kaganyan. Kumpara doon sa mga message ninyo na maya't maya, nag-a-update kayo kahit hindi naman kayo tinatanong, di ba? Napaka-OA nyo naman. Huwag ganyan. Kasi ang isang lalaki ay nabuburyong. Ang isang lalaki ay naiinis kapag ka palagi ka nagme-message sa kanya, nagiging obligasyon ka patuloy niya na replyan. Kahit marami siyang ginagawa, pinipilit niya mag-reply. Okay? Ang dami na nga niyang isipin pagdating sa kanyang mga homeworks. Ang dami na nga niyang problema pagdating sa kanyang kaperahan. Tapos dadagdag ka pa. Diba? Huwag ka nang dumagdag pa mga kamamay. Kapag ka hindi ka masyadong nag-reply sa isang lalaki, malamang sa malamang tataas ang value mo, ang halaga mo, lagi kanyang maiisip, at siya na mismo yung magme-message sa iyo. At sa ganyang paraan mga kamamay, kapag ka hindi ka nagpaparamdam masyado, matatakot ang isang lalaki na baka mamaya lumayo ka, iwan mo siya, dahil nga hindi masyadong maraming oras ang ibinibigay mo sa kanya.
So next, huwag mong hayaan na maging martir ang sarili mo pagdating sa kanya. Kapag ka kasi naging martir, pag sinabing martir mga kamamay, hinahayaan mo lang na lokohin ka, nagbubulag-bulagan ka sa mga nakikita mong mali sa inyong relasyon, nang bababae na siya, kita mo angkas sa motor, pero ikaw wala kang ginagawa, hinahayaan mo lang, tinatanggap mo lang siya sa kanyang mga kalokohang ginagawa sa iyo. Pagiging martir po mga kamamay ang tawag dyan, which is hindi po dapat at hindi po tama sa inyong relasyon. Talagang isang lalaki ay hindi ka irerespeto kapag kaganyan ka, sapagkat tinatanggap mo siya eh. Hindi mo pinipigilan ng isang lalaki na gawin yung mga maling bagay, which is dapat hinahadlangan mo yon. At saka dapat kapag ka nakakakita ka ng mali, kailangan ipakita mo na nagtatampo ka, nagagalit ka, na hindi ka neutral pagdating sa ganyan. Para ang isang lalaki ay matuto. Pakita mo na handa kang lumayo. Ipakita mo na handa mo siyang iwan kapag ka nagkamali siya para matakot siya na lumayo ka, na iwan mo siya. Doon po magkakaroon ng doubt, ng takot ang isang lalaki na iwanan ka. Okay? Dahil nga, hindi mo hinahayaan siya, nasaktan ka niya. Pero kung nagiging martir ka dahil sa pagmamahal mo, kamamay, hinahayaan ko na lang para hindi ako iwan. Wala rin silbi ang inyong relasyon kapag ka ganyan. Kasi kapag ka nagiging martir ka, hindi ka nirerespeto ng isang lalaki, at kapag hindi ka inirespeto, hindi ka rin niya kayang mahalin. Kaya hanggat maaari, kung niloloko ka na, hiwalayan mo. Dapat meron kang lakas ng loob, lakas ng isip at puso na hiwalayan siya para ma-realize niya na dapat ikaw ay minamahal at hindi niloloko. Okay? So next, huwag mong pabayaan o hayaan na malaos ang sarili mong ganda. Alam niyo mga kamamay, yan ang isang dahilan kung bakit ang isang lalaki ay lumalayo, naghahanap ng iba, ng bababae, nagtataksil. Sapagkat hinahayaan mo sa sarili mo na kumupas, na malaos ang iyong ganda, na malosyang ka. Babae ka kamamay, at obligasyon mo ang sarili mo na ayusin, di ba? Na alagaan, lalo na't may asawa ka. Okay, sabihin mo na naman dyan kamamay, sobrang dami naming anak, bago ko pa maasikaso, papuntang school, haggard na haggard na ako, wala na akong time, wala rin akong perang magamit para sa sarili ko. Paano yan? Sabi ko nga sa inyo mga kamamay, kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan, bakit hindi ka maghanap ng racket? Di ba? Mag-online selling ka, kahit papaano, hindi ka na humihingi sa asawa mo ng pambili ng shampoo mo, pambili ng sabon mo, ng lotion mo, di ba? Kailangan maging madiskarteng babae ka rin.
Kailangan ay natutulungan mo rin ang iyong partner para ang isang lalaki ay hindi ka isipin na batugan na walang maiambag sa inyong relasyon. Masakit makarinig ng ganyan o kung hindi mo naman marinig, masakit maramdaman na binabaliwala ka ng isang lalaki. Pero kung gusto mo na matakot siya, na iwanan ka, kailangan maging madiskarte ka sa buhay. Kailangan din na inaasikaso mo ang sarili mo, inaayos mo ang dati mong ganda, ibalik mo ang dati mong alindog, mag-workout ka kung kinakailangan. Minsan mo lang nakuha ang mga qualities na nagustuhan niya sa iyo, kaya hindi na mahirap na ibalik ito mga kamamay. Okay? So, hanggat kaya, mag-self-improve, hanggat kaya, huwag pabayaan ang sarili. So, sa paraang yan mga kamamay, kapag ka maganda ka, sexy ka, high value ka, matatakot ang isang lalaki na lumayo ka at iwan mo sila. So, paano mga kamamay, hanggang dito na lang muna siguro ang ating magiging topic ngayong gabing ito. So, kung may mga karagdagan kayo, mag-comment lang po kayo. And sa mga gustong magtanong, magtanong lang po kayo, sagutin lang po natin yan. Okay, so sana mag-subscribe kayo at mag-like sa video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong share sa inyo. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.